Magkasamang naglayag ang mga hukbong dagat ng matagal ng magkaalyadong depensa ng Pilipinas at Estados Unidos para sa 2 araw na magkasamang pagsasanay pandagat na isinagawa pa rin sa bahagi ng South China Sea nito lamang araw ng Miyerkules. Ito ay sa gitna ng tumataas na tensyon ng China at Pilipinas sa pinagtatalunang mga katubigan. Ayon sa isang analista, ipinakita ng magkasamang pagsasanay ang matibay na alyansa sa pagitan ng Maynila at ng US na siya namang kinakailangan para naman mas mapabuti ang operasyonal na integrasyon sa pagitan ng mga kaalyado. Ang Maritime Cooperative Activity na magtatagal hanggang araw ng Huwebes na kasalukuyang nagaganap sa West Philippine Sea ay idinisenyo upang suportahan ang matagal ng pakikipagsosyo at upang higit pang paunlarin ang pinagsamang kakayahan sa larangan ng maritime ng dalawang mga nasyon. Nag-deploy ang Washington ng US Navy's Carrier Strike Group No. 1 o ang CSG-1 na pinangungunahan ng flagship vessel nito na Nimitz-class aircraft carrier na USS Carl Vinson. Habang katuwang din nito ang isang Ticonderoga-class guided missile cruiser o ang USS Princeton, Arleigh Burke-class guided missile destroyer na USS Kidd o ang DDG-100 at ang huli ay ang USS Sterett na may hull number na DDG-104. Habang sa hanay naman ng Pilipinas ay nagpadala din ito ng mga Gregorio del Pilar class offshore patrol vessels. Una na dito ay ang BRP Gregorio del Pilar o ang PS-15, BRP Ramon Alcaraz o PS-16 at kasama rin ang isang Tarlac class landing platform dock na BRP Davao del Sur o ang LD-602. Ayon sa salaysay ni General Romeo Brawner Jr., hepe ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, na isasagawa ng mga lumahok na hukbong dagat ang mga pagsasanay sa pagpasa, pag-check ng komunikasyon, cross-deck exercises, magkasamang pagpapatrolya, mga maniobra ng Officer of the Watch at ang mga operasyon na may kinalaman sa mga fixed-wing flight. At kanila din umanong nakompleto ang mga division tactics na isa namang ehersisyo para paunlarin ang kanilang kumpiyansa sa pagmamaniobra malapit sa ibang mga sasakyang pandagat. Ang ikalawang Maritime Cooperative Activity ay nagmamarka ng isang mahalagang hakbang sa ating alyansa at interoperability kasama ang Estados Unidos. Ipinapakita rin nito ang ating pag-unlad sa kakayahang pangdepensa at pagpapaunlad bilang isang world-class na armadong pwersa habang tinutupad natin ang ating mandato na protektahan ang mga tao at ang ating estado.
Dagdag pa ni Brawner na mas matibay kaysa dati ang ating alyansa at nagpapadala ito ng mensahe sa mundo at isinusulong natin ang isang batay sa mga patakaran na internasyonal na kaayusan at ang higit na mahalaga sa lahat ay ang isang malaya at bukas na rehiyon ng Indo-Pacific sa harap ng mga hamong panrehiyon. Ang mga pagsasanay na bahagi ng Mutual Defense Treaty ng 1951 na nilagdaan sa pagitan ng US at Pilipinas na nananawagan sa parehong mga bansa na tulungan ng isa't isa sa panahon ng agresyon ng isang panlabas na kapangyarihan ay tila nga bang ang siyang nagaganap ngayon sa gitna ng mas tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China hinggil pa rin sa pagtatalo na may kaugnayan sa daanan ng mga tubig. Maaalala ding noong nakaraang buwan ay inakusahan ng sentral na pamahalaan ang China dahil sa ginawa ng mga Coast Guard ships nito na mga panghaharas at pagbangga habang isinasagawa ng Philippine Coast Guard ang isang misyon sa pagpapadala ng supply sa isang militar na outpost sa Second Thomas Shoal. At kahit na nga mismo si Brawner na nakasakay noon sa isang sasakyang pandagat na inarkila ng sibilyan na magdadala ng mga supply sa mga tauhan ng hukbong dagat ng BRP Sierra Madre ay nakaranas din ng isang aktwal na panghaharas mula pa rin sa puwersa ng mga Chino. Kasabay din ito ay maaalalang inakusahan ng gobyerno ang China Coast Guard ng pagpapaputok ng water cannon at masakit na tunog laban sa mga bangkang nagdadala ng supply sa mga mangingisdang Pilipino malapit pa rin sa Scarborough Shoal, isa pang pinagtatalunang lugar noong nakaraang katapusan ng linggo. Matatandaan ding apat na barkong Chino ang sumubaybay sa isang sibilyang Christmas convoy na nagplano na maghatid ng saya ng Pasko at mga supply sa mga tropa at mangingisda sa pinagtatalunang bahagi ng dagat na siyang ang dahilan upang sila ay mapilitang bumalik. Sa panig naman ng US Navy ay tinuran ni Rear Admiral Carlos Sardiello, commander ng CSG-1, na regular na nagsasagawa ng mga ehersisyo ang hukbong dagat ng US. Ito ay upang palakasin ang ugnayan at mapabuti ang pinagsamang kahandaan at kakayahan bilang suporta sa isang malaya at bukas pa ring Indo-Pasipiko. Base pa sa panayam kay Admiral Sardiello ay malugod na tinatanggap ng kanilang strike group ang pagkakataon na magsagawa ng mga aktibidad pandagat dito sa Pilipinas. Matatandaang si Sardiello ay namumuno sa Carrier Strike Group No. 1, isang multi-platform na koponan ng mga barko at eroplano na may kakayanan namang magsagawa ng iba't ibang misyon sa buong mundo tulad ng mga combat missions, tulong humanitaryo at pagtugon sa mga sakuna. Sa mga kaganapan namang ito ay inilarawan ng isang eksperto sa maritime security na si Ray Powell, isang retiradong opisyal ng US Air Force, na ang magkasamang aktibidad na isinagawa ng US at Pilipinas ay isa talagang mahalagang hakbang sa patuloy na pagpapalakas ng alyansa ng dalawang mga nasyon. Sinabi din nito na ang mga pagsasanay na iyon ay nagpapadala ng matinding mensahe na ang Pilipinas ay hindi nag-iisa sa West Philippine Sea kundi dapat ituring na mga posibleng kalaban bilang bahagi ng isang network ng magkaalyadong militar at mga kasosyo.